Hello guys, maglalakad kami papuntang yung kuhanan ng talaba. Hindi ko na i-vlog noon. <laughs> Ngayon ko lang iba-vlog. Kaya samahan niyo ako guys sa pagpunta doon. Dito tayo magsimula guys. Shortcut ito. Walking distance galing sa amin, sa lugar namin, sa bahay. Ang Yat Tung area. Sa likod ng building na yan ay market na. Madadaanan din natin. Yan, si Jenny.
Hi guys. First time kong pumunta diyan.
Oh, sa kuhanan ng talaba.
Lagi silang diyan. Kaya
Hindi ako dalawang beses. Pangalawa pa lang ngayon.
Pangalawa ng beses.
Oo. Kaya iba-vlog ko ang pagpunta natin doon sa kuhanan ng talaba. Hindi ko alam kung anong lugar.
Gusto ko makakuha ng talaba. No?
<laughs> Wala man tayong dalang gamit. Si Chris ang kasama ko sa Batis nung sa swimming, yung swimming friends swimming sa Batis sila. Part 2. Sila tayo, malapit na tayo sa market. Ito ang Tung Chung, Yat Tung. Yat Tung area. Itong lakad namin na ito guys ay ano, ura-urada. Nag-i-edit ako tapos tinawagan ako. Dito tayo dadaan guys.
Kaya ako itim.
May ano din dyan oh, tapos yan. AA. Ayan. <laughs> Ito ang terminal bus. Pwede din sumakay galing Tung Chung MTR papunta dito sa Yat Tung. Ito, dito din ang terminal bus niya. Terminal to terminal. <laughs> Tung Chung Terminal to Yat Tung Terminal. Para mas mabilis maglakad. Dito kayo magsimula. Pero sa amin, mahilig kami sa walking. Kaya nilakad na lang namin hanggang papunta doon sa kuhanan ng talaba. Ito ang Yat Tung Market guys. Hong Kong Market ang nakasulat. Diyan sa loob, ano, may market na yan. May aircon sa loob ng market. Tapos dito naman sa labas ang mga cook food na pwedeng kainan or take out food. Mga local shops. Tapos dito na tayo sa labas. Hindi tayo pumasok doon sa loob kasi wala naman tayong gagawin sa loob. Kaya dito tayo sa labas maglakad. Ito, mga upuan ng mga lolo at lola, kwentuhan sila, tambayan nila.
May playground din doon ng mga bata. Ayan. Tapos, ito ang landmark, ang ano, mga kabibi o pato na may kalabaw. Yan, diretso lang dito. Diretso lang hanggang doon sa labas. Dire-diretso lang guys. Dire-diretso lang.
Ayun, may mga tulog.
Ayan ang, pag nakita nyo to, malapit na. Ayan, akyat tayo dyan konti. Ang malaking puno.
Magkano na ngayon? Baliti.
Akyat tayo dito, baliti.
Parang baliti pag
Ayan, mga baliting puno. Hindi ko alam kung baliti ang mga. Tapos, ikot tayo dito. Ikot dito. Sana nasusundan nyo guys, pag ano lang, hiking papunta doon. Pag mahilig kayong maglakad, talagang masusundan nyo. Pag gusto nyong magsumakay, wala yat, hindi ko alam kung paano sumakay dito. Walang babaan eh. Ay, 38 daw, 38. Andito na tayo, malapit na. Tingnan nyo, oh. Mag 5 na. Dito, pasok tayo dito. Akala ko noon hindi pwedeng pumasok. Pwede pala. Hello guys, dito tayo pasok. Ayan. Akala ko hindi pwede noon. Pwede pala. Ayan. Ayan, oh, garden. Ang gaganda. Tingnan nyo. Nakakamiss magtanim-tanim. Tingnan nyo.
走啦，走啦，靚女。
May spinach, patula yata ito o kalabasa. Ito mais. Mais, kamote. Oh, tingnan nyo. Di ba ang ganda? Oh. Kamote, mais. Oh, nakakamiss din magtanim. Pero ngayon namimiss ko na. Oh, di ba? May maliit silang garden. Andito na tayo guys. Malapit na. Dito na tayo dadaan guys. Hindi doon dati pababa dyan. Pero ngayon, dito.
खेल निकै रोचक भइरहेको छ।
Daming tao dito sa tulay ngayon guys. Ang saya ng pakiramdam at nakabalik ulit dito sa kuhanan ng talaba. Dito ang daanan guys. Ito, dito. Dito kami bababa, pero dito ang papuntang Big Buddha. Diyan. Madulas guys. Tingnan nyo, ang daming lumot ngayon. Oh, madulas nga. Tingnan nyo, oh. Malumot. Oh my God.
Tingin ko nakabook ako tingin.
Low tide siya, pero hindi maganda. Andun ang mga cable car. Ito ang mga punong kahoy. Ano ito? Mga sprout na niya. Sprout o bulaklak?
Sige na dito na. Ganda oh.
Oo, bulaklak. <laughs>
Sige, layo.
Low tide. Tingnan nyo guys. Oh, mabasa-basa dito nung ano kami. Ayun oh. May tubig yan oh.
Ayan.
Ngayon wala na.
Marami nang makain dyan, oh.
Yan oh, may mga nanguha ng lolo, lola. Yan, tingnan nyo guys. Oh, bumalik ako dito. Talaga ang ganda ng view. Oh. Diba? Nakaka-relax. Walking distance lang dito sa amin. Kaya kahit ura-urada silang magplano, go ako. <laughs> Sasama at sasama. Total, hindi man ako lumabas kasi umuulan. Umuulan. Maambon. Kaya nag-edit-edit na lang ako. Edit-edit. <laughs> Nag-edit.
Picture!
Oh, ito oh, ang dami.
Ah, ayaw nyo? Okay, okay.
Ayaw niyo? Picture. Okay, ayaw niyo.
Ay, oo. Oh, oh. Yan, oh. Tingnan mo, ang dami.
Dami, oh. Oh, dami yan. Oh, to.
Oh, picture.
Kayo, kayo.
Ang daming laman. Kain na tayo ng...
Ang dami, naglabasan na guys.
Magkuha ka lang ng bato tapos pukpukin mo siya.
Oh. Pero wala naman kaming dalang, ano, pamukpok o pangkuha. Hindi tulad nung nagpunta kami ni LG, mayroon.
Yung bato nga din ang ipukpok mo.
Ngayon, wala.
Pag-umpugin mo silang dalawa. Oh my God, yung sapatos ko, puti pa.
<laughs>
<laughs> Tama talaga yung naging desisyon ko. Nakita mo ko ng shows. Sabi ng isa, airport daw. <laughs> Yung namin sabi niya, airport.
Eh, buti
Sabi niya, bago na mag-walking sa airport. Sabi niya, walking tayo ng airport. Eh, short pa ako. Fuck! Sabi ko, airport, bakit dito dumaan? Airport. <laughs>
<laughs> Airport dito dumaan sa ano,
Dito na pa sa putik ng airport.
Putikan. <laughs> Putikan. Hindi kami nakapunta dito ni LG last time.
Oh, picture!
Kaya ang ganda, may tubig. Ngayon wala. Kaya andito kami guys. Uy, ang ganda. Yan sila mga kasama ko guys. Tingnan nyo. Oh, yan. Si LG, si Marlene, si Chris, si Angie, at saka si, nakalimutan ko pa nga, Jenny.
Yan ang direktor niya, manager niya ka-black.
Sila.
Doon oh, nangunguha sila doon oh.
Ayan. Oh, nakahanap na kami ng pwesto guys. Oh, magsikuhanan na. Ayan. Nasa putikan na sila. Tapos andito kami sa hindi mabasa.
Nagbe-video ako, nangunguha sila. <laughs> Nangunguha sila ng ang isa, oh, andun, hindi man nangunguha. Andun din ang isa. Andun ang dalawa. Ayan, oh. <laughs> Kanya-kanyang pwesto. <laughs> Kain na sila guys, oh. Pukpok and then <laughs> pukpok and eat. <laughs>
Yeah.
Magdala kayo ng suka.
Ay, kaya nga, malay ko ba, eh, airport sinabi ng isa eh.
Oo, airport eh. Sino nakasabi ng airport? Ito. Sinabi yun sa labas na. Sabihin sa tayo.
Ang layo ng airport sa river. <laughs>
Ito, malaki. Kasi hindi pa nga sila nakapunta dito.
Yung baba.
Ala, ito oh. Tignan mo mga to. Makain ka nito? Kinakain niya na nga oh. Oo, oh, ganun din sa akin.
Pukpok and eat. Ayan oh, nililinis na niya guys. Tapos kukunin na yung laman. Pukpok and eat.
Saan?
Ayan. Yum. Pukpok and eat.
Mga patay gutom. Marika.
Matamis-tamis pa ang lasa, ano? Nasubok ko rin yan nung nagpunta kami sa DB.
Si Marlene.
Wow,
Oh my
Ay na, oh.
pinagbubukas siya. Tingnan mo, oh.
God.
Patingin, patingin.
Basta pag ganyan, malaki na ang laman.
Ang galing nito ah.
Oh, ayan, oh.
Proud of you.
Wow, congrats.
Galing niya si Marlene ah.
Kasi pa-curve.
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 Ay, ganun pala.
Pa-curve yan, nakaganon yan sa loob.
Ganun pala yun. Patingin yung pa-curve.
Pa-curve. Kasi,
Ah, wow, ang laki.
Ang laki. Uy.
Wala na. Yum.
yun na yan.
Ito. Malaki ito. Ito.
Wow, ang dami.
Ang dumi naman ng kamay ko, uy. Saglit lang.
Yan si Chris. Pukpok and eat. Yummy, yummy.
Ito, malaki yan, Chris. Ito.
Kaya nga, dali na yan sa bahay.
Ito naman, oh, sige.
Okay.
Pukpok and eat din.
Tangi, ang laki ng ano.
Oh! Ano, lumalabas na siya. Ayan, ayan mo na lang.
Ang laki ng marami.
Ang dami na nilang nakuha, guys. <laughs> Hindi na sila nagsawa, oh. Tingnan mo. Talagang eat, pukpok and eat ang ginagawa nila. Ayan si LG. Oh, mag-hi ka. Dami na rin niyang nakuha. Oh, nag-umpukan na sila.
Ay, ang lalaki.
Ako ang taga-video.
Matabang siya.
Content ko sila ulit, guys.
Kailangan mayroon talagang patis, suka.
Kung dati sa swimming sa Batis, ngayon dito naman sa ano, kuhanan ng talaba. Guys, mag-end na ako ng aking
Sangat.
Vlog dito sa kuhanan ng talaba. Ang direksyon papunta dito sa kuhanan ng talaba. Salamat, guys!
Salamat, guys!
Sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo dito sa kuhanan ng talaba. Andun sila, oh, andun na aking mga kaibigan. Hanggang sa muli. Bye-bye!